Unbox tayo galing sa Fortune Life dahil tayo ang nanalo sa buong nationwide na Fortune Life. Nanalo tayo ng uh, chargeable na, na vacuum para sa sasakyan, pwede rin sa bahay. Yan guys. So, worth of four thousand nine hundred pesos. Tayo ang nanalo sa nationwide ng pinakamaraming application. Di man ata ako na bibidyo.
Videoan?
Yan. Ako ang nanalo nationwide. Ako ang pinakamaraming application na naisubmit sa DepEd Booster. Okay. Ah, unbox natin yan. Solid mga guys. Vacuum. Worth of four nine, four thousand nine hundred ang halaga ng ating vacuum na binigay. Kasama na may face mask para. Oh, may, ay hindi, filter. May masaksakan na isi. May masaksakan.
Saksakan.
Diyan nasa kwarto. Ay, try natin tong bigay ng company. Dahil masipag tayo, ito yung binigay na incentive ulit. Bukod sa nakuha ko ulit na DepEd Booster. Guys. Yan na. Lupit, no? Na, na ang buti-buti ni Lord. Binigyan ulit tayo ng blessing. Yan guys. Ay. Itatry natin tong vacuum na binigay ng company. Pwede sa bahay, pwede rin sa four wheels. Worth of four thousand nine hundred pesos. Yan guys. Lobat pa.
Off yan.
Saan yung on nito? I-charge muna natin. Lobat pala. Ganda siya. Good for yung ano. Okay na guys. Salamat.